Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, ah, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, ah, nakapagkarga na ng tubig si Boss Andy. Yan, lalagyan na natin ng gamot, mag-i-spray tayo sa mga kalamansi natin. Ayan, ito na nga yung na ano natin, saka nasa kabila na yan. Yun, may konti pa doon sa ano, hindi yung nagagrass cutter. Tapos ito. Yan, kung makikita yung mga boss, yung paunti-unting damo na yan, hindi natin ginamitan ng talim. Gawa nung mas mainam din yung ano, tamsi. Ayan, pero pinuntahan na natin yung makakapal. Yun na lang mga dadalang na yan ang gagamitan natin ng ano, tamsi. <laughs> Tapos ito yung mga talbusin natin. May mga ano na talbusin ngayon. Ayan. Buti itong part na to. Yun doon. Medyo maganda din naman, pero hindi kasing ganda nito. <clears throat> Ayan, may sili nga tayong ano dito. Tari, isang puno. Ayun, magkaan tayo ng mga gamot para makapag-spray tayo ngayong maga. O siguro bukas na lang kami lulusong ni Boss Andy sa Ibayo. Ah, ang gagawin natin bukas doon, dadagyan na natin ng tubig ulit yung sa unang, yung sa isa ng tawag dito, yung isang pitak sa taas, agad natutuyo yun. Bibigyan natin ng tubig, tapos baka last ano na lang, last pag-i-spray. Maano na siguro yung, ano na, yung bunga. Medyo matigas na. Ito, ito yung mga gamot natin pinaghalo-halo. Lagyan natin ng gamot. Lagyan natin ng gamot. At kalahating ano, decent cup sa isang drum.
Yun mga boss, start na tayo mag-spray. Para mayari tayo. <clears throat> Tun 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 tun. Mag-i-spray na tayo. Yun na lang, yung konti na yun ang ano natin, gagrass cutter natin yun. Ito sa ano na yan. Pero natapos na to. Dito na tayo mag-start. Nandito yung hose. Tapos balikan na lang natin nandun. Start na tayo. Start na tayo mag-spray ng kalamansi. O mamaya nga po siguro, pagkatapos natin nag-spray, ipapatuloy natin yung ano, yung ginagrass cutter natin. Madami na namang lumilipad ah. Ilang araw lang kasi na tayo hindi nakapag-spray. Tatlo. Pantat pangapat ngayon. Pero okay na yun. Konti na lang din naman yung bagong bumubukang bulaklak. Halos na bumuka na lahat. Mag-aalaga na lang tayo niyan ng ano, ng mga bunga. Halos lumabas na lahat ng bulaklak. Bumuka na lahat. O konti na lang yung hindi. Mag-aalaga na lang tayo ng bunga niyan. Sa bulaklak, okay na. Kaya kahit na medyo madalang na lang yan, mga tatlo. Pinakamano yan, tatlong araw hanggang dalawa. Pagitan, pagitan tatlong araw, dalawang araw, ganun. Nakikita na natin mga boss yung ano, yung mga bunga maliliit. Kahit na medyo maliit pala sila, nakakalinag na natin. Yun mga boss, dito na tayo. Sa may labas. Yun doon sa kabilang side na dalawang ano, doon sa kulungan ng baboy, tapos na rin tayo. Pupunta na tayo sa dulo. Yun, doon sa kabila na yun. Tayo doon sa tapat ng makina. Tapos na rin. Ano lang natin ng anong konti itong ano, mga mangga.
Yan mga boss, huminto tayo. Pinatay ni Boss Andy. Lumakas na naman daw yung tulo ng pump natin. Buti nakapagbibili tayo ng mga goma sa pump. Ay, kinakalag na ni Boss Andy. Kumuha na tayong kape. Kape, kape. Lalagay natin bago. Chira. Chira, chira. Hmm? Ngali. <laughs> Yan o. Mga biyak. Mga biyak. Yung pwede pa. Kunin natin. Para may reserba. Ito mga boss yung ano. Ito. Ano yata ito? Tigbe twenty kada isa. thirty, ninety yung uh, siyam. Tapos ito, tigti thirty yata. Anim to. Pero itong ganito, hindi naman din pa sira. Malakas yung sa ano. Sa ehe. Parang ano nga yata yung mga ehe nila eh. Kaya malakas. Tanggal. Pag inayin yan. Kabiya ka rin ta.
Yan.
Kitang kaya na.
Yan.
Oo. Puto ya.
Ini.
Ano?
Ini. Ini. Soalnya.
Tumulo yari kanya pangkay.
Lanongan pa mo ata. Ay, daan na lang. Mhm. Ayan mga boss, start na pala tayong ano, nag-spray. Ay, wala nang tulo. Sumobra sa hina, inina natin yung presyo ng ano. Higpitan natin kahit na isang higpit lang. Humina na gusto yung pump. Pero nawala na yung tulo. Ligpit, uh, linuwagan natin ng tatlong ano, tatlong ikot eh. Dapat isa lang pala. Sumobra hina. Sakit yung balikat natin. Yung kanan. Yun, mga boss, dito na tayo. Papunta sa may bakod. Pumunta na tayo ng dulo. Kumalgal yung ano natin. Aray ko. Ay.
Ayun mga boss. Ayun yung ano natin pag nag-i-spray, nakamask naman tayo. Kaya ano din, uh, safe din naman tayo. Kala nila di tayo nakamask. Uh, pag ano, pag tanghaling ganyan, medyo mainit, magsasalamin tayo. Pag ano naman kasi, pag hapon ng hindi mainit, nagmo-moist yung ano, lalo tayo, lalo natin di nakikita yung ini-spray. Kaya katulad niyan, may araw, hindi ganong nagmo-moist. Kahit na, na ano na tayo, naamugan yung salamin, hindi siya nagmo-moist sa loob. Pero umaga-umaga, hindi pwede. Ah, nagmo-moist siya. Wala tayong makita sa salamin. Lalabo. Ayan na. Kaya katamtama lang yung lakas na yun. In-adjust natin ng isang ikot. Yan mga basta ano na yan, hindi rin siya malakas, hindi rin siya mahina. Pag ganyan kalakas yung ano natin dito. Para sa atin ha, pero yung iba, medyo nalalakasan na dyan. <clears throat> Ano kasi, yun nga, katulad yan, medyo matataas. Matataas na yung puno ng kalamansi. Kaya kailangan din medyo malakas. Kapag ano naman mga boss, hinihina naman natin yun. Kapag putukan. Yung maliliit ba? Inaano lang natin. Pinipino natin yung buga ng hose. Pero pag matataas na ganyan, medyo inaano natin, linalakasan natin yung pito. Yan, katamtama yung lakas niya. Naabot yung mga tataas. Pag medyo mahina, wala. Tatagal. Ano pa? Mabagal. Mabagal tayo nag-i-spray sa ganun. Ayan, makikita nyo rin kung ano, nagmo-moist din yung ano ng camera natin. Nahahamugan din. Kaya minsan lumalabo din. Ayan, si Boss Andy kasama natin nag-i-spray. Si operator ng makina tapos taga-hat ng hose.
Ayun mga boss, dito na tayo sa kabila side, sa dulo. Ayan. Pagkatapos natin dito, doon na ako sa kabila. Yung diretso. Ito sa tabi ni, ano, Kuya Medo. Kalahati na lang naman to. Itong ano na lang, tatlong tudling na yan. Pumunta ron hanggang sa gitna. Tapos lilipat na tayo sa kabila. Ito yung pinakamataas na kalamansi natin sa dulo na to. Kaya di rin kailangan, ay di, ano rin dapat yung ano dito. Dito, nakasagad. Di aabutin yung dulong-dulo. Pinakataas. Taas. Yun mga boss. Pinapatay muna natin kay Boss Ardy. Uminom tayo. Hmm? Sinipon tayo. Yan, medyo mainit na. Mag alas diyes pasado na kasi. Ayan, tapusin na natin yung pag-spray. Paabutin tayo ng alas onse dito. Uh, kulang isang oras pa. Yan. Ay, naka. Yan, sige! Tapusin na natin. Yan, mga boss, nandito na tayo sa dulo. Medyo mahina yung ano, yung buga. Kaya medyo natagalan tayo. Pero na ano na to, na, na grass cutter natin isang araw to. Hindi tayo nakapag grass cutter kahapon.
Pabagal pag ano, pag medyo mahina yung buga. Bumabagal tayo nag-i-spray. Nagtatagal tayo. Di naman daw ano, sabi ni Boss Andy. Di naman tumutulo. Ewan ko ba, bakit ano. Pahina ng buga. Hina oh. Kaya bumabagal tayo nag-i-spray. Yan, mga boss, yari na tayo. Ay! Tagal natin inaano to. Dahil mahina yung ano natin. Yung maraming display natin nasa dalawang oras lang. Ito ko konti lang, isang oras yata. Dahil nga mahina yung ano, buga ng pito. Matagal mangyari. Nasa isang oras na tayo dito. Nangyari naman din tayo. Dapat kung ano lang, mga kalahating oras lang to. Wala man. Konti lang. Medyo malakas yung ano natin pito. Ewan ko ba't hindi hindi daw makita ni Boss Andy kung bakit mahina. Hawak naman kasi natin pito. Hindi na natin pinaano sa kanya. Isang oras ah. Yung maraming... Ito wala man one fourth to. Nasa isang oras natin kinana. Pero yung maluwang, halos dalawang oras lang. Yan, mga boss, nangyari din. Ay. Abot tayo ng tanghali ngayon. Alas onse na siguro niyan. Paligo muna tayo. Pagbihis. Ayan yung mga bunga, unang bunga, malalaki na. Ito, ito yung unang mga bunga niyan. Malalaki na yan.
Tagal. Tagal-tagal kitang hinanap. Yan mga boss. Nakapagpahinga na tayo. Ayan, punta tayo dito sa likod. Papatuloy natin yung pag-grass cutter natin sa kalamansi. Mga pala yung mga ginagawa ni tatay na ano, bangkito, lamesang maliit. Ayan o. Yan yung ginagawa ni tatay. Tapos yung lamesito din. Wala, uh, baga sa ano, yung pinaka ano ni tatay, pinakalibangan niya. O ngayon, ano lang, nagpahinga lang siya. Tanghali. Tayo, punta tayo dito sa likod para makapag-grass cutter. Mga kalabaw natin. Oh. Magdalena. Ayan o. Pinain, pinainom na ni Boss Andy kanina. Sakit ang ngipin ko. May butas kasi. May butas yung isa kong ngipin. Dati, yung dati kong pinaano to eh. Yung pinapasta. Nung bago ako sumampa. Natanggal yung pagkapasta. Ayun, sumasakit ngayon. Ay. Yun mga boss. Paggagrass cutter na tayo. Medyo malamig na. Ayan, tamsi pala gamit natin ngayon. Hindi na talim. Ayan, grass cutter muna tayo. Yan mga boss, start na tayo. Ayan, medyo ano lang naman to. Hindi ganun kakapal. Yung mga pa nito, naano na natin ng ano, ng talim. Saka malambot lang yung ano nito, yung damo. Ayan mga boss, natanggalan ng isang ano, letting. Palitan na natin ng letting. Ay, tapos mag-umpisa ulit tayo dito sa bungad. Nakasadsad naman tayo ano. Ay, hindi pala natin sa, nasadsad yung isang diretso. Naputulan ng letting tapos namatay. Yan o. Yan na yung naka-grass cutter natin ngayon.
<clears throat> Di pa yata mayayari ngayon. Yan mga boss. Namatay pa. Ayan, ah, umpisa na ulit tayo. Hirap pa naman paandarin to. Minsan nagkukulit yung makina natin eh. Mahirap paandarin. Yun mga boss. Bali ito side na ito nayari na natin hanggang doon sa taas. Konti na lang. Pero kung hindi tayo kukuha ng pagkain ng kalabaw, mayayari sana natin ngayon. Ito, ayan o, tapos na to. Ayan, hanggang dulo yan. Tapos na. Ito na lang din natin natatapos niya. Yan, itong nasa gilid na to. Ayan. Namatay. Yan. Saka yung ano na lang na to. Yung konti na yun, yung side na yun. Kundi saan tayo maalis. Sabay, isa isang araw na lang, pati para to. Para para sa isang araw, para pati ito. Maano rin natin yung sa talbusin. Ayan, halos tapos na to. Oh, tinayarin natin ng isang araw. Ang gandang pagmasdan pag ano. Gandang tinitingnan pag malinis yung ilalim. Pero kailangan na mapatubigan. Tingnan lang tayo. Punta tayo sa tabing ilog. Kuha tayo ng kangkong. Para maiba naman yung pagkain ng kalabaw. Kangkong-kangkungan.
Yan mga boss. Bukas na lang natin pagpatuloy yung ano. Ay. Oh, sa isang araw. Baka bukas makalusong tayo sa Ortiz. Tignan natin yung palay. Yan, ito na muna tayo ng grass cutter. Oh, sa isang araw na lang ulit. Yung mga kalabaw natin. Laki na si ano, si Lena. Tapos si Magda saka si Jenny. Hinga na muna tayo.